Naman eh libre.
Alam mo, yan yung negosyo na walang lugi, yung mga kumpanya ng oligarko. Kaya nga dapat ang tubig ay serbisyo at hindi po ginagawang negosyo. Subalit, nung na-privatize ito, nung panahon ni Pangulong yung pumanaw na si Fidel B. Ramos, doon kasi nag-start yan, no? Medyo matagal na yan, 1997, dapat magtapos yan ngayong itong nakaraang 2024, ano, para doon sa buong kontrata na yan. Subalit ito po ay na-extend ng panibagong 15 years na meron pang plus 10 years. So lumalabas na 50 years po yung concession contract na yan. Kaya itong mga increases na ito ay itinakda na po ito. Ibig sabihin, yung kada 5 taon, ano po, meron na pong nakatakda yan.
So ibig sabihin, itong pag taas na ito ay naitakda na nung nakaraan pa at sa sunod na 5 taon tataas pa.
Meron, yes.
At pwedeng bago pa maglimang taon, pwedeng
Magkakaroon po ng rate rebasing. So ibig sabihin, meron silang sinasabing projected cost. Doon sa projected cost, sinasabi ng Maynilad at Manila Water, ito yung aming mga magagastos. At dapat dumaan yan sa tinatawag na public consultation.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon. Abante, Radyo Balita, Ngayon.
Narito na ang mga balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Abante po tayo sa mga balita ngayong alas 4 ng hapon. Office of the Solicitor General tumanggi maging abogado ng pamahalaan kaugnay sa habeas corpus petition ng magkakapatid na Duterte. Umaabante sa balita si Abante Reporter Andrea Salve. Andrea?
Kinumpirma ni Solicitor General Menardo Guevarra ngayong hapon na tumanggi na ang kanyang tanggapan na tumayong abogado ng mga opisyal ng pamahalaan na sangkot sa pagkakaaresto ni dating Pangulong Rodrigo Duterte at pagsuko nito sa International Criminal Court na nakalagay ng mga respondents sa habeas corpus petition ng magkakapatid na Duterte. Sa manifestation of recusal na inihain nito ngayong hapon, pinanatili ng OSG ang kanilang posisyon na walang jurisdiksyon ng ICC sa Pilipinas, kung kaya't hindi anila epektibong magagampanan ng tungkulin bilang mga tagapagtanggol ng pamahalaan. Hiniling din ng OSG na tanggalin na sila bilang respondent ng petition for habeas corpus ng magkakapatid na Duterte. Kinumpirma na rin ng Supreme Court na natanggap nila ang manifestation and motion ng OSG kaninang 1:03 ng hapon. Ako si Andrea Salve ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Maraming salamat, Andrea. Samantala, mga nagtitinda ng baboy nahirapan na sumunod sa itinakdang maximum suggested retail price ng Department of Agriculture. Umaabante sa balita si Abante reporter Just Ignacio. Just?
Kim, nahihirapan tumalima ang mga nagtitinda ng baboy sa itinakdang maximum suggested retail price ng Department of Agriculture na 350 to 380 pesos. Ito ang sinabi ni Department of Agriculture Assistant Secretary Arnel de Mesa sa pulong balitaan hinggil sa patuloy na pagtaas ng presyo ng karneng baboy matapos ang isang linggong implementasyon ng MSRP ng kagawaran. Ayon kay de Mesa, sa mahigit 170 na namonitor ng kanilang kagawaran sa mga nagtitinda ng baboy, 20% lamang rito ang sumusunod. Mas mababa rin sa 10% o 6 to 7 na porsyento lamang ang antas ng pagsunod mula sa sabit ulo. Ayon kay De Mesa, kapag hindi anya sumunod sa presyo ng sabit ulo, mahihirapan din anya sa pagsunod ang mga nagtitinda ng baboy sa itinakda ng kagawaran na MSRP na 350 to 380 pesos. Sa monitoring ng DA, 410 pesos ang pinakamataas na presyo na nakita nito para sa kasim at 380 naman ang pinakamataas na presyo para sa liempo. Samantala, Kim, sakaling hindi pa rin makasunod ang mga nagtitinda ng baboy sa MSRP, pinag-aaralan na ng DA ang pagpapatupad ng market intervention sa pamamagitan ng Food Terminal Incorporated o FTI. Ako, si Just Ignacio ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Maraming salamat, Just Ignacio. Sumainyo mga balitang mabilis, mabangis, at walang mintis. Sa oras na ito dito lang sa Abante Radyo Balita Ngayon. Magandang hapon, ako si Kim Mangunay.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon.